Ayan mga boss, meron tayong Toyota Wigo dito mga bossing. Bagong bago pa to. 2022 model o 23. Pero ang concern na may-ari dito mga bossing ay sobrang babibrate. Tingnan niyo mga boss ha. Yan. Normal ba to sa mga Wigo mga bossing oh. Nasa 900. Zoom natin. Ayan oh. Sa camera mga boss, tugma siya pero hindi yan nakatapat talaga dito sa uno. Medyo tagilid siya ng konti. Pero i-on ko yung aircon mga boss. Easy on. Pero diretso to sa ano, high, naka-high to lagi mga bossing eh. Tingnan niyo ha. Pag mag-automatic yung ano, yung aircon no. Yan oh. Automatic na yan.
Sir.
Yun. Tumataas na siya. Yan oh. Ano sa tingin niyo mga bossing, normal ba yan sa mga Wigong bago ngayon? Tingnan natin yung engine mga boss. Ayun oh. Sobrang nginig yo. Lakas ng nginig niya oh. Ayun oh. Grabe ang nginig niyan. Hindi masyadong pansin dyan oh. Pero grabe ang nginig ko. Ayan mga boss oh. Grabe ang palya oh. Palya ba to o nginig talaga sa makina mga boss oh. Habang automatic yung aircon oh. Yun oh. Grabe. Kaya ang concern pa sa pangalawa mga boss, pag nagka-atras siya, yung belt ano, parang may daga, naipit. Yan ang concern na may-ari mga bossing. Kaya ang gagawin ko dito mga boss ay tingnan ko muna yung spark plug na to or injection coil emission. Kaya patayin ko muna to.
Eh, nakasign siya ng ano mga boss. Maintenance. Tayin ko muna yung aircon. Off natin yung engine. Dito tayo sa ano. Bubuksan ko muna itong ano mga boss, itong spark plug. Titignan ko kung mayroong problema ba yung mga spark plug niya kasi sobrang nginig niya eh. Yung ibang Wigo mga bossing hindi naman ganito ah. Kaya titignan ko muna mga ano. Ayan mga boss, natanggal ko na yung cover ito. Tapos tinanggal ko na yung ignition coil kasi mahirap pag hindi mo na tatanggalin mga boss kasi walang tagahawak ng kamera. Medyo masikip tong ano, tong mga spark plug, kaya ang ginawa ko, tinanggal ko muna to ignition coil niya. Okay naman mga boss, wala naman siyang ano, wala naman siyang biak, kaya ang gagawin natin mga boss ay titingnan natin yung spark plug. Kasi bagong bago pa ito mga boss, wala pang isang taon to, kaya tingnan natin. Kung ayos naman tong spark plug mga bossing ay siguro may problema sa kanyang sistema na siguro to ngayon. Sobrang vibrate. Kaya magkaalaman. Kuha lang ako ng magnet mga bossing. Ito ngayon mga boss. Ito na. Tingnan natin yung spark plug niya. Yun. Yun mga boss oh. Ito rin ang isa sa dahilan mga boss na sobrang vibrate yung makina. Oh. Ayun. Nanginginig siya. Ay, palitan na ito ng spark plug. Ito. Yan, grounded niyan mga boss eh. Yan oh. Tama yung parang may ano, tusok-tusok. Tusok-tusok ba kamo? Tingnan natin yung pangalawa. Na yung pangalawa.
Yan mga boss, oh. Halos parehas lang sila. Yan oh. Hindi masyado makita pero meron yan, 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 yan mga boss. Yun ang problema niya. Sobrang vibrate. Yan, pangalawa na to mga boss. At buksan natin yung pangatlo. Yan. Sa side natin yung ano, yung coil. Yan mga boss, oh. Halos parehas lang silang tatlo. 18,000 pa lang tinatakbo nito mga bossing, pero ito na nangyari sa spark plug, oh. Yan mga boss, halos parehas silang lahat. Mayroon na siyang grounded. O dito na dumadaan yung kuryente. Yan oh. Yan mga boss, confirm na may problema ang kanyang spark plug kasi sobrang vibrate. Hindi talaga normal. Yan ang, kaya nagtataka ako mga boss yung pinaandar ko to ay pag i-on ko yung aircon ay talagang nanginginig siya. Ito pala yung dahilan, no. Yung spark plug na yan. Yan mga boss, kita nyo. Talagang palitin na yan. Halos pares lang silang tatlo mga bossing. Yung pangalawa. Ito yung una, yan o. Parehas lang silang lahat. Yan mga boss, abangan nyo sa continue natin to. Papabili muna tayo ng ano, ang spark plug. Habang hinintay ko yung may-ari mga boss ay umiingay na yung belt niya kapag nagre-reverse. I-adjust muna natin to ng konti mga boss, itong belt niya. Kasi wala kasi itong tensioner mga bossing. So mga wigong bago ngayon sa either 2023 model ay ito lang muna tatanggalin natin ito. Kasi i-adjust natin yung belt. Tanggalin na natin itong hose, itong reservoir.
Yan. Angat lang natin ito mga boss. Yan oh. Angat na natin. Tapos ilagay natin sa safety lagayan mga bossing para hindi siya malaglag. Kasi mahal ito mga boss pag malaglag o masira. Yan, dyan lang muna natin ilagay. At nakuha na natin yung isang adyasan. May adyasan yan dito mga boss sa mga wigo. Yung bolt na yan. Yan. Luwagan lang natin itong konti. Tapos pwede natin itong higpitan. Yan mga boss, yan ang bolt ng dapat nating luwagan. Ang sa adjuster na yan, yan, yan. Yan mga boss. Kuha lang ako number 12. Tapos sakit. Yan. Yan mga boss, luwagan na natin yung number 12 sa ilalim. Yan. Pwede na tayong mag sa adjuster, maghigpit. Tapos ang pangalawang luwagan ito. Ito mga boss. Itong number 14 sa alternator kasi hindi yan gagalaw pag hindi natin yan naluwagan. Naluwagan ko na ito mga boss, tapos mag-adjust na tayo. Gamit na tayo ng kombinasyon na number 12. Tansyahin natin mga boss na hindi siya masyadong masikip. Maraming sisiw dyan mga boss. Oh. Natin. Higpit na tayo mga boss. Yan. Kasi maingay daw ito minsan mga boss pag nagre-reverse. Kaya ang gagawin natin ay higpit tayo ng konti ng kanyang belt. Yan. Tapos tingnan natin kung higpit na ba. Konti pa mga bossing. Clockwise kasi ang higpit nito mga boss sa mga wigo. Yan. Tapos tingnan natin yung belt kung masikip na ba. Tansyahin lang natin mga boss baka sobrang higpit din.
Yan. Tama na yan mga boss, hindi na masyadong masikip, hindi na rin masyadong maluwag yan. Yan mga boss. Yan, sa ganyang sitwasyon mga boss ay pwede na natin higpitan tong nilawagan natin 14 ito. Itong number 14 na to at saka itong sa ilalim. Yan mga boss, yung bolt na yan ay pwede natin sikipan mga boss, higpitan. Yan mga boss, habang wala pa kasi yung may-ari ay hintayin muna natin. Ayan mga boss, continue na tayo mga boss sa Wigo na to. Dumating na yung spark plug na pinabili natin. Ito na. Kaya huwag na tayo magpaligoy-ligoy. Ikabit na natin ito mga bossing.
Video sa'yo, Master ba? Kaya video sa'yo, no?
Okay naman. Kaya sa naman ito sa bago. Ito na yung bago niya.
So, ni landscape, eh? Landscape? O ana?
Ano ka? Pag sa pagkabit nito mga bossing, huwag natin ilaglag dito diretso. Kailangan natin dahan-dahan sa paglagay para hindi siya masira. Yan. Tapos madali na naman ito ikabit tong spark plug na to. Ayan, higpitan natin. Tansyahin lang natin mga boss, hindi siya masyadong masikip at hindi rin masyadong maluwag. Matansa na nyo naman mga bossing. Yan. Tapos kabit natin yung coil niya. Yan. Huwag natin kaligtaan yung number 10 na bolt. Tapos proceed tayo sa pangalawa. Ito mga bossing. Tanggalin na natin ito muna. Yan. Ito sa pangalawang spark plug. I-check nyo rin din dito mga boss, minsan mga boss kasi maluwag to eh. Kaya baka malaglag dun sa sa piston mga bossing. Tingnan nyo muna to, baka maluwag. Siguraduhin nyo na masikip siya.
Yan. So tayo sa pangalawang spark plug. Kabit na natin yung injector. Yan yung socket niya. Yan. Tayo sa pangatlo mga bossing. Check nyo itong ganito, baka maluwag siya. Hindi naman. Kabitan natin. Sakto natin. Yan. Tamang tansya lang. Tapos, ignition. Saksak natin itong ano, kanyang socket. Yan. Pag pumitik yan mga boss, ay okay na. Huwag kalimutan itong mga bolt, tatlo mga bossing. Kita ng kaunti. Yan. Hindi man masyadong mahigpit kasi mabasag itong ano, plastic lang ito mga boss. Yan, tapos na tayo. Meron pang isang bolt dito sa kanyang air cleaner na. Yan. Yan mga boss. Tapos, ito yung bolt niya. Higpitan natin ng kaunti. Na-adjust ko na tong belt niya mga bossing. Tapos, kukunin na natin tong mga basura natin. Yan. Under natin mga boss. Under na natin para magkaalaman. Ay, ito na.
Yan mga boss, medyo mataas pa ang inyo niya. Maya-maya mababa yan. Tapos on natin yung aircon. On natin. Adjust lang natin kasi nagpo-pull to eh. Yan. Tingnan natin yung makina mga bossing. Yan o. Meron ba siyang nginig? Pero hindi na katulad kanina na mas talagang malakas siya. Ano? Kaya ito mga bossing. At, na-prove naman natin na may problema ang kanyang kanyang spark plug. Kaya yun lang munang papalitan natin. Kaya thank you sa inyong panonood mga boss. At itong belt mga bossing, adjust ko na to. At see you in the next vlog natin mga bossing. Meron pa rin siyang vibrate kahit paano. Meron pa rin. You know. Thank you sa panonood mga boss at don't be a parts changer.